At ligtas tayo sa kapahamakan. Laging malusog, iwas sa sakit. Oo, no? Mahalaga ang simba. Kayo ba'y nagsisimba? Oy, oy.
Spell. Tree.
Tree. T H R E E.
Galing.
G.
Number?
Three.
Very good. Sulat na. Count muna. Ilan to? Bilang. One.
One, two, three, four, five.
O, asan yung number 5 dyan? Asan yung number 5 dito?
Five.
Dito. Asan yung words number 5?
Ito pa, five.
O, guhit mo. Arrow. Dinan mabuti. Yan. Five. O, another count. Ilan to?
One, two, three.
Bilang, bilang ulit. One.
One, two, three, four.
O, asan yung four?
Ito.
O, arrow mo. Yan, very good. Si Pipin. Eh, ayan. <laughs> Kasi yung guhit niya masyadong ano, masyadong magaan yung kamay. Okay, very good si Pipin. Ito, pahirapan. Ito, ilan to?
One.
O, isulat mo yung 1 dito.
One.
Opo.
Three.
Two. Sulat mo yung 1. Guhit lang dito. Huy, hindi ka na mag-aarrow dyan. Sulat ka ng 1 dyan.
One.
Opo, guhit lang ganyan, oh. 1.
One.
Oh, ito, ilan to? 1.
One, two.
O, sulat ang 2. Baka ang 2, ganyan ang 2. Ganyan ang 2 pagguhit. Ganyan. Yan. Tapos ilan to? 1.
One, two, three, four.
Ilan to? 4.
Four.
O, sulat natin ang 4. Ganyan. Okay? Ganyan ang 4.
Apa.
Ito, bilang. 1.
One, two, three.
O, sulat natin yung 3.
Three.
Tapos, ilang bilang?
One, two, three, four, five.
Sulat ang 5. Yan. Okay, very good si Prince.
Dito naman tayo
Next one.
Sa
Yung baby, alam mo na yung letter A?
Apa.
O sige, sulat ang A.
Ito?
Hindi, ito.
Ito?
Oh, yung baby. Ganito. Ganito siya, yung A, oh. Ganito, oh. Dali, sulat mo.
D.
Bilog, ganyan, bilog.
Tapos bilog.
Ganyan.
Tapos Baby.
Yan. Tapos, yung B, guhit. Ganyan. Tapos, bilog. Yan. Letter B.
Pa.
Yung A, alam mo na yung letter A?
Up.
Yan, baby A.
Baby.
Tapos, yung I.
Apa.
Yan. Ikaw, bilog. Yan. O. Sulat mo yung O.
O.
Maliit lang na O. Yan. Very good. Maliit lang kasi sobrang laki naman yan. Same na ng mother niya. Tapos yung U, alam mo na yung U.
Apa.
O yan. Small lang U. Diyan lang sa red.
Red.
Hindi yan, mali yan. Ganyan oh, yung U. Oh, ganyan oh, parang C oh. Yan. Diba? Yung F, guhit. Ganyan, guhit pa ganyan, liko, tapos may gitna. Yan, yung F. H, maliit. Ayusin ang kamay kasi pagsulat. H, yan. Tapos, ganyan, parang N. Tapos yung K, alam mo na yung K. Sulat mo yung K.
K.
Ito, K. Yung small lang, dyan lang sa red lang at saka blue. Red at saka blue, yan oh. Red at saka blue. Tapos, maliit na K, ganyan. O, H.
K.
H ulit, H.
H ulit.
Yan, guhit. Tapos, ganyan. Tapos yung M, ganyan. Tapos yung P, ganyan. Ang gaan kasi ng kamay. O, next. O, 1, 2, 3. Ano yung nawawalang words?
Galing naman niya.
<laughs> Ano yung nawawala?
Ito baby ni.
Diba? 0, 1.
1.
Ano nawawala?
Nawawala.
Ano nga nawawala? Isusulat natin yung nawawala. Diba? 0, 1.
0. 1.
Ano sunod sa 1?
Sulat mo.
Anong sunod sa 1? 2, di ba?
2.
1, 2. Di ba? 0.
1, 2.
Listen. 0, 1.
0. 1.
Ano yung susunod sa 1?
Two.
O, di sulat natin yung 2.
Opo.
Yan, ganyan magsulat ng 2.
Apa.
Bilang. 0, 0.
One, 0, 1, 2, 3, 4.
Ano sunod sa 4?
Sa
Ano sunod sa 4 ah?
Sa 3.
Hindi ah. Bilang ulit. 0, 1, 1,
0, 2, 1, 2, 3, 4.
Ano? Ano sunod sa 4? 5, di ba?
5.
O, ano isusulat natin? 5.
5.
Ulit, bilang 0,
0,
1,
1, 2, 3, 4, 5.
5. 0.
0.
Ano nawawala? Ano sunod sa 0?
Sa
Ano to?
1.
O, ano sunod 0? 0?
0.
Ano? 1.
1.
O, sulat ang 1. Nawawala yung 1, di ba? O, 1, 2. Anong nawawala dito? Anong sunod sa 2?
Sa 5.
Anong 5? 1, 0, 1, 2, 3. 3. Sulat ang 3. Ano sunod sa 4?
3.
Hindi ah. Bilang ulit. 0, 1,
0, 1, 2, 3, 4,
5, di ba? Sunod sa 4?
5.
Ba naman yan? Oh, dito, 0,
0,
1,
1,
2,
2, 3, 4,
4, 5.
5.
Yan. O, bilang count. 1.
1.
Una muna. Ano ba itong una?
0, 0, 1, 2, 3, 4, 5.
0, 1. Very good.